Kaibigan, si Lito at si Mario ay matalik na magkaibigan mula pagkabata. Magkalaro sila sa lansangan at laging nagdadamayan sa anumang pagsubok. Isang araw, nagkaroon ng malaking problema si Mario. Nalugi ang negosyo ng kanyang pamilya at napilitan silang lumipat sa mas maliit na bahay. Nawalan siya ng gana sa pag-aaral at halos hindi na lumalabas ng bahay. Napansin ito ni Lito at hindi niya matiis na makita ang kaibigan na malungkot. Kahit mahirap ang sitwasyon, hindi iniwan ni Lito si Mario. Palagi niya itong dinadalaw, dinadala sa paaralan, at tinutulungan sa mga takdang aralin. Hindi sukatan ng pera sa tunay na pagkakaibigan, sabi ni Lito isang araw habang magkasamang kumakain ng murang fishball sa tabi ng kalsada. Dahil sa suporta ng kaibigan, unti-unting bumalik ang sigla ni Mario. Nagpatuloy siya sa pag-aaral at nagsikap upang matulungan ang kanyang pamilya. Makalipas ang ilang taon, pareho silang nakapagtapos at nakahanap ng magagandang trabaho. Sa araw ng tagumpay nila, sabay nilang binalikan ang dating pwesto ng fishballan at nagtoast. Gamit ang mga stick ng fishball, "Sa hirap at ginhawa magkasama tayo," sabi ni Mario. Habang lumilipas ang mga taon, lalo pang tumibay ang pagkakaibigan nina Lito at Mario. Kahit naging abala sa kani-kanilang trabaho. Tuwing Sabado ng hapon, tradisyon na nilang magkita at magkwentuhan sa dating kainan ng fishball. Isang araw, dumaan sa panibagong pagsubok si Lito. Na-diagnose ang kanyang ama ng malubhang sakit at naubos ang kanilang ipon sa pagpapagamot. Dahil dito, nahirapan siyang balansihin ang trabaho at pag-aalaga sa kanyang pamilya. Napansin ito ni Mario at agad siyang sumaklolo. "Huwag mong iisipin na mag-isa ka," sabi ni Mario habang tinutulungan si Lito sa pag-aasikaso ng mga gastusin. "Magkaibigan tayo at ang tunay na kaibigan, hindi lang nandyan sa masasayang araw." Dahil sa suporta ni Mario, hindi pinanghinaan ng loob si Lito. Ginamit niya ang kaunting ipon niya upang magtayo ng maliit na negosyo, isang food cart, na nagbebenta ng fishball at kwek-kwek, inspirasyon mula sa kanilang paboritong kainang pinupuntahan noon. Hindi nagtagal, lumago ang negosyo ni Lito, at kahit papaano, naibalik niya ang kaginhawaan sa kanilang pamilya. Dumating ang araw na parehong matagumpay na sina Lito at Mario sa kani-kanilang larangan. Ngunit kahit gaano pa sila kaabala, nanatili silang magkasama sa bawat tagumpay, sa bawat pagsubok, at sa bawat simpleng araw ng pagsasalo-salo sa kanilang paboritong fishballan. Habang patuloy na lumalago ang fishballan ni Lito, napansin niyang dumarami ang mga parokyanong bumabalik dahil hindi lang sa masarap niyang sawsawan, kundi dahil na rin sa mabuti niyang pakikitungo sa mga tao. Kahit abala, sinisigurado niyang may ngiti siyang sumasalubong sa bawat customer, kaya't lalo siyang minahal ng kanyang suki. Dahil sa magandang kita, naisip ni Lito na hindi niya ito maaabot kung wala si Mario. Kaya't isang gabi, inimbitahan niya ito sa isang munting salo-salo upang ipagdiwang ang kanilang tagumpay. Habang kumakain, nagtanong si Lito, "Mario, paano ko ba masuklian ang kabutihang ginawa mo sa akin?"
Ngumiti si Mario at sinagot siya, "Ang tunay na tagumpay ay hindi lang tungkol sa pera. Ang gusto ko lang ay makita kang patuloy na umaangat at sana, kung may makilala kang nangangailangan ng tulong, gawin mo rin ang ginawa ko para sa'yo." Napaisip si Lito sa sinabi ng kanyang kaibigan. Mula noon, hindi lang siya naging negosyante kundi isang inspirasyon sa iba. Nag-hire siya ng mga kabataang walang trabaho, tinuruan sila kung paano magpatakbo ng negosyo, at tinulungan silang makapagsimula ng sarili nilang fishballan. Sa paglipas ng mga taon, hindi lang isa kundi maraming branch na ng Lito's Fishballan ang nagbukas sa iba't ibang bayan. Si Mario naman ay patuloy na naging kaagapay niya, hindi lang bilang kaibigan kundi bilang isang kapatid sa pangarap. At sa huli, natutunan nilang dalawa na ang tunay na tagumpay ay hindi lang tungkol sa pag-angat ng sarili, kundi sa pag-angat din ng iba.